Isang mapagpalang araw, kabayan. Nandito tayo ngayon sa ating maliit na layer farm at gusto ko lang mag-share based on our experience kung ano ang nararanasan ng mga nag-aalaga ng paitloging manok during summer. Particularly ngayong mga month of, actually starting siguro ito ng middle of March, tapos it is April, and then up to probably kung kamukha ngayong taon ng 2024 na tayo ay nakakaranas ng El Nino, and according to Weather Bureau ay possible na hanggang middle of June ay wala tayong maranasan na ulan. So particular sa mga ganitong panahon, eh napakalaki ng epekto sa mga nag-aalaga ng paitloging manok. Unang-una, pag sobrang init ay tinatabangan kumain. Marami sa ating mga alagang manok ay tinatabangan na kumain. So, ano ang magiging epekto nito sa kanilang egg production? In our case, itong particular batch na ito, ayan, na nakita nyo, maraming itlog, wala kaming problema in terms of egg production efficiency. So makikita naman natin na napakaraming itlog, ano? The time now is about 11 in the morning. So talagang sinadya ko na hindi ko muna ipapulot para maipakita ko sa inyo, kabayan, na maganda yung egg production efficiency. Now, ano ang nagiging problema kung sa ganon? Ang nagiging problema ng lahat ng nag-aalaga ng paitloging manok, maliban doon sa mga giant farms na sila ay high-tech at naka-aircon. Pero doon sa mga ganitong naka-open sa environment, na naka-expose yung mga alagang manok, eh sa amin hindi namin ganong na-experience yung pagbagsak ng egg production efficiency. Pero ang naranasan namin ay yung size ng itlog. Bumagsak ang kanilang mga sizes. Paano? In what way? Dito sa aming alagang manok, particular itong batch na ipinakikita ko sa inyo, ito ay 6 months old, magbuhat nung ibaba dito sa amin, ano? So ibinaba ito ng way back October of last year, 2023, ngayon ay April 2024. So about 4 months. I'm sorry, about 6 months. So sa edad na ito, eh maganda, nasa peak. Masasabi ko na nasa peak pa sila pagdating doon sa egg production efficiency because as per computation kahapon ay nakakuha pa kami dito ng 96%. So ibig sabihin, out of 100 layer chicken ay merong umiitlog na 96. Napakaganda ng efficiency. But the problem is the sizes.
So ramdam na ramdam namin pag kami ay nag-sort. Kasi dati marami kaming nakukuha na jumbo or even super jumbo, marami ang XL. Now, ngayon talagang bumagsak. Siguro halos 30 to 40% reduction in terms of quantity nung bumagsak sa size. At ang mga maliliit naman na itlog na dati, konti na lang ang nakukuha namin na extra small at saka ang small, pero ngayon ay nadagdagan. Halos nag-increase by about 60%. Kung dati nakukuha, halimbawa, nakakukuha lang kami ng mga dalawa o tatlong tray na extra small, pero ngayon nakakukuha kami ng mga lima or anim. So, yan ang problema natin pagka summer, no? Bukod pa sa ron, pagka ikaw ay medyo nakaligtaan mo na panatiliin na merong supply ng clean water and with the supplements of electrolytes para kahit papano ay maibsan yung kanilang stress. Pag medyo napabayaan sa inumin, then mas mataas ang tendency na magkaroon tayo ng mortality. Okay, so yan lang muna, kabayan, ang maisi-share natin ngayon. At para at least aware tayo kung ano ang kasalukuyang problemang nararanasan ng mga nag-aalaga ng paitloging manok pagka ganitong panahon na sobra ang init. So that's all for today, kabayan, and thank you for watching.